Hello mga paps, grabe, ang lakas ng ulan. Hindi na ako nakapag-intro kanina, gawa ng kako parang alanganin ng panahon. Hindi ako nagkamali. Putik ang lakas ng ulan, mabuti nakapagdala ako ng malaking payong. Kailang piraso lang tayo, tapos bigla na lang bumuhos yung malakas na ulan sa kahangin. Kaya ito, parang ayaw na tumigil mga paps, hindi ko pa napulot yung huli ko. Pero sa tingin ko, parang ayaw tumigil na tong ulan na to. Mamaya pagka alanganin na talaga, alis na ako dito, punta muna ako sa kubo dun sa unahan.
Pero bago ako alis mga paps, papulutin ko siyempre yung aking huli. So nakailan lang tayo. Kung mayroon man dapo, baka hindi matanaw ng aking scope. Gawa ng malamig. Maghahamog, magmumuis na naman yung ating scope. Sayang, marami pa naman kanina mga paps. Napakadaming sunod-sunod sana yung dapo. Kaso nga lang, you know, pangit ng panahon. Stay tuned mga paps, update ko na lang kayo mamaya. Sana tumigil tong ulan.
Ayan mga paps, kahit paano nadagdagan yung huli natin. Napakalakas ng ulan kanina. Biglang bumuhos. Pati hangin sumabay na rin, sobrang lakas. Ayan, babaeng kanugtog. Dali natin. Yun. Kahit pa paano dagdagan. Stay tuned mga paps, sana meron pa.
Yun mga paps, kahit inabutan tayo ng ulan, malakas na hangin, nakadali pa rin. Bali yung ibang bato-bato hindi ko napulot, andun pa kanina. Sobrang lakas kasi ng hangin mga paps. Hindi ko na naisip na pulutin pa yung iba dahil pati yung ulan, yung payong ko eh bumabaliskad na, kaya tumakbo na ako sa may kubo. Bali hindi ko na kayo na-update kanina. Sobrang lakas ng ulan. Nagkaroon na rin ng hamog yung scope ko. Mabuti na lang eh nilinis ko habang nakatambay ako sa kubo. Nung tumila ang ulan, ito naglakad-lakad ako. Baka sakaling mayroon pa madagdagan. So ito nakadali akong isang babaeng kanugtog. Bali mamaya kasi dadaanan ko yung ano doon, yung mga iba kong huli. Pupulutin ko pa, sana andun pa. Sana napuruhan mga hindi na ano. Kasi kung hindi napuruhan ay pwede tayong malakaran. Pagdating ko dun wala na. So yun lang mga paps. Sobrang basa ko na talaga. Ewan ko ba. Kanina hindi na ako nakapag-intro gawa ng yun nga, ibang panahon. Hindi ko akalain na talagang babagsak. Bumagsak bigla yung napakalakas na ulan at saka sumabay na rin yung hangin. Pero at least meron tayong huli mga paps. Meron na tayong mayroong pang adobo. At yung mga madadaanan ko mamaya, mayroon pa mga tabo niya, baka sakaling may wild duck makadali pa ako. Pero hindi ko na kayo update mamaya mga paps. Hanggang dito lang ang aking video, di ko na patatagalin. Sa mga napadaan sa aking munting channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Then hit nyo ang notification bell para lagi kong update sa susunod pa mga video. So yun lang mga paps. Maraming salamat sa panonood. At pakiusap, huwag nyo lang po skip yung ating mga ads. So yun lang po. God bless. Babu.
Yeah.